Isang mapagpalang araw, Cabanatuan kong mahal, sa lahat po ng ating mga kapalengke, sa aking mga kapwa Cabanatueño. Welcome po uli sa ating YouTube channel, Dante V Mister Palengke. Today is December seven, araw po ng Sabado. Isang araw na naman po ang gagawin ng ating pag-update. Pero this time, dito po tayo sa ating temporary supermarket na nasa Barangay Kapitan Pepe. Alamin po natin yung mga presyo ng mga retail price ng mga baboy, manok, isda, gulay, prutas at iba pa dito sa ating palengke. Para po naka-update po tayo pag nagpunta tayo dito, alam na po natin kung magkano ang budget ang ating dadalhin. Kaya kung bago lang po kayo sa ating YouTube channel, Dante V Mister Palengke, please don't forget to subscribe yung hindi pa po nakapag-subscribe para ma-update po kayo sa mga presyo ng mga bilihin sa ating palengke, sa ating baksakan, dito po sa Kapitan Pepe at sa uh, palengke ng Sangitan. Kaya subscribe na po kayo, Dante V Mister Palengke. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, kasangga ng mga tindera sa palengke, Dante Viernes po, ang Mister Palengke ng Cabanatuan City. Tara, let's update na po tayo. Yan, unahin na po natin dito sa tindahan ng isda dito kay Bigna N A J Fresh Seafoods. Good morning, sir. Sir, sa inyo po ba to? Yan, ayun. Okay. Good morning, ma'am. Ma'am, alamin lang po natin yung mga retail price ha, para po naka-update yung mga Cabanatueño sa ating ano, uh, mga bilhin sa ating ano, uh, mga paninda dito sa ano, sa kapit, uh, public market.
Public market.
Unahin po natin tahong. Magkano po ngayon isang kilo ng tahong?
Ito pong malalaki, one forty po.
one forty, kalalaki naman ng tahong ni madam. Oh.
Malaman po, malinis na.
Malaman, mataba, malinis na, mataba pa. Yan. Ito, anong klaseng pusit po to, madam?
Eh, meron pa rin ano eh, tatanggalin pa pa to.
Kalawang po. Ma'am, yan talagang buhok, hindi tinatanggal.
Kalawang, magka... Yan.
Buhay niya yan eh.
Magkano po yung kalawang
Bubuka po pag
Kaya nga, pag niluto,
natin, madam?
Pwede po.
tinatanggal din.
Magkano po yung pusit na kalawang?
two hundred po.
two hundred. Yan. Ito, ano po, madam, isda yan?
Salmon po.
Salmon. Magkano po yung salmon?
two hundred per kilo po.
one hundred?
two hundred.
two hundred per kilo. And this one, madam, ano to?
Yung panga, magkano ko?
Salmon po, two hundred per kilo. Malaman.
Galunggong ba to?
Eh, pag yung
Ah,
Japayuki po.
belly, two hundred din.
Japayuki. May Japayuki din si
two twenty
Belly, two hundred.
madam, oh.
po, four forty. Hindi naman to salmon.
Ano yan?
Green dory.
Madam, ito ma'am, magkano madam to?
two twenty po per kilo.
Yan, two twenty.
Sabi ko na po. Ano.
Ito ma'am, ano ma'am to?
Yellow pin po.
Yun, kaganda ng fresh na fresh yung mga isda ni madam, oh, yellow pin.
one point seven lang.
Madam, magkano per kilo ng yellow pin?
three forty po.
three forty? Magkano, madam?
three forty.
three forty, yan. Ito ang ating, ang tawag dito, madam?
Pampano.
Pampano. Sa pampano. Magkano po yung pampano natin? Good morning.
four hundred.
four hundred. Yan.
Ma'am, bilan niyo ako.
Dito, meron din alima, alimango. Magkano yung alimango natin? Magkano? five fifty. Eh, dito sa alimasag, four fifty.
four fifty po.
Ang dami yung isda. No, yung hipon itong gagawin ng hipon nila. Magkano yung hipon natin?
five twenty po, four twenty.
five twenty. Dito, kompleto na kompleto po. Pagpasok nyo lang po na entrance, eh, nasa bungad na agad. Oh. Eh, yung bangos natin.
two forty, two twenty, two hundred.
two part, two forty. Yan. Itong ating, ang tawag dito, belly.
Salmon belly po.
Oh, mag four forty.
Sir, four forty po.
Eh, yung at pehe, may pehe din.
Opo. three eighty.
three eighty. Sa pusit, madam.
four eighty po, Tagalog.
four eighty, pusit Tagalog. Ito sa ano natin, ang tawag dito?
Bisugo po.
Bisugo, magkano? three eighty. Ito, madam, ang tawag dito?
Biya po.
Yan, kompleto lahat sila ng isda dito. May biya. Magkano po yung biya?
three twenty, sir.
three twenty, yan.
Free gata na po yun.
Frigata, paano frigata? May libreng gata na? Ganun sana, ano? Okay, ito madam, ano isda to? Alumahan?
Salay po.
Magkano yung salay?
three eighty rin po.
Yan, three eighty. Dito po, sa bungad na bungad pa lang po, pagkahanap kayo ng mga isda, ayan na po, kompleto na po sila.
Sir, bilang mo naman ako.
Wala na kayong hanapin pang iba. Sa tilapia po, madam, na buhay, magkano?
one sixty po.
Oh, one sixty, ano, buhay na buhay. Kagaganda pa na, ka, ay, hello, kaganda pa ng mga nag, ano, naglilinis ng isda. Mga sexy. Yan.
Ah, yung medium po, four fifty. Puro babae.
Okay. Salamat. Yan po, ah, sa bungad lang po yun. Pero pagdating nyo dito sa bandang gitna, napakarami pa pong iba-ibang klase ng isda. Ayan, oh. Ayan, oh. May mga ano rin. Oh, ang daming klase ng isda, oh. Boss, magkano yung ano natin, ganyan tahong na kalalaki? Ang tataba, oh.
one forty po.
one forty, murang-mura pa. Eh, itong ganito natin bangos pong malalaki, madam. two forty.
Ilan pins?
Sir, ano bang oras nagbubukas yung ating palengke dito?
Bilog na lang.
Alas kwatro. Yan, alas kwatro pa lang, ha. Bukas na bukas na to. Pero nagsasarado hanggang gabi ito, madam. Ah, sir, ano? Hanggang, hanggang eight, ano? Kasi sa Sangitan, ano yun, dire-diretso, ano? Oh, <laughs> dire-dire. Alauna pa lang, eh. Bukas na kami doon, eh, ano? Okay. Salamat, sir. Salamat, madam. Dito naman tayo kay Fidel and Cecil Castro, to dress chicken. Yan, sariwang-sariwa yung mga manok dito. Pati yung tindera, sariwang-sariwa.
Bagong katay.
<laughs> Bagong katay lang. Madam, <laughs> magkano po yung isang buo natin ganyan manok, kung ganyan buo?
four kilo po, one nine, wa, ha? one seventy four kilo.
Oh, one seventy po per kilo. Eh, yung nga po natin itong breast natin ganito.
Ganun din po.
Ganun din. Eh, sa atay balon-balunan. Parehas.
Same price lahat.
Ah, lahat same price, ano. Basta tinilad, ano. Magkano po ulit?
one seventy.
one seventy. Yan. Salamat po, madam.
Yan po kung nakikita niyo yung ating palengke dito sa ating Kapitan Pepe, napakalinis po at saka in order po sila, naka ano po sila, nakasama-sama yung manok, baboy. Ayan, nakasorting po sila. Dito po kay ano, kay Alona Meat Stall. Ano, may mga ano po sila, may mga langgonisa garlic special, madam. Yan, magkano po yung ganito?
one sixty lang per pack, sir.
Ayan o. Masarap. Yan, sigurado daw masarap sabi ni, ni madam. Yan o, Alona Meat Garlic. Eh, yung ganito po natin skinless.
one sixty lang, sir.
one sixty. Itong mga binabad.
one seventy lang, sir.
one seventy sa barbecue.
one seventy lang.
At siyempre, meron silang chicharon. Magkano yung chicharon? Madam, sa ano natin, sa baboy po natin, magkano po yung kilo ng laman ng baboy natin?
Ano po? three forty lang.
O, three forty. Eh, sa ganitong maskara? Two, ano, two twenty? three twenty. Ayan, meron din silang pang ano, itong lumpiang Shanghai. Ay, magkano, magkano po? Asking price. one seventy. Sa giniling, ganun din. Okay. Ayan po. Ulitin po natin, madam, magkano yung kilo ng baboy ngayon?
Ang retail po, three forty.
three forty po ang retail. Yan, napakamura po. At saka napakalinis po ng ating palengke dito. Yan na. Tandaan nyo po ha, temporary pa lang to kasi po may dalawang palengke tayong ginagawa ngayon. Salamat po, madam. Ayan po, yung mga suki nyo, mga tindera dito, alas kwatro pa lang daw bukas na, bukas na sila. Eh? Eto, kay Zero. Tanong natin kay Aling Sally Valencia. Ito. Ayan na, kung gusto niyo umorder, ayan yung number. Oh. Sir, magkano yung ganitong sweet hamonado?
Hamonado po, one seventy.
Oh, murang-mura. Masarap ba?
Opo, masarap po yan.
Yeah. Din, malilimutan nila yung pangalan nila pag natikman nila.
Babalik at babalik sila.
one seven, ayan, babalik at babalikan daw. Etong ating garlic.
one seventy din po.
Ito mga ito, mga one seventy lahat. Ito tosino, one eighty sa binabad, binabad, kalahating kilo, one eighty.
Yung binabad po, Tosino, one eighty. Kalahating kilo. one eighty po kalahating kilo.
Itong ating pork skinless, one seventy, yan.
one seventy po. Nantala, three hundred.
Ito, itong, ano tawag dito?
three hundred po, inantala.
Inantala, three hundred, yan. Yan ang napaka... Anong oras sir kayo nagbubukas?
four po.
Al- alas tres pa lang, ha. Pag nagising kayo sa madaling araw, mag-jogging kayo. Diretso na po kayo dito. At bukas na po sila. Okay. Sa gabi, anong oras kayo nagsasarado?
Alas siyete.
Ayan, alas, alas siyete, alas otso. Ayan, ganyan. Okay. Salamat, sir. Yan po dito, bukod sa magaganda po yung mga tindera, magaganda rin po yung mga ano nila, ibinebenta. Ay, magkano po yung ribs natin? Patiner po ba to?
Yes po.
Magkano po yung isang kilo ng patiner?
three hundred po.
three hundred. Sa O S po,
Ah, wala pa ko idea, sir.
Ah, puro partner lang. Yan, puro partner dito. Ibig sabihin natin ng partner yung batang-batang baboy. Ano eh. Hindi siya makunat, hindi siya matanda, hindi siya oversize. Yan. Yan, partner. Thank you, ma'am. Dito naman kay Opelia Montes. May kilala ang Montes eh. Ito, spe- sir, special panigurado to. Special, ano tawag dito, sir?
Garlic, sir.
O, ito, kasi dito iba-iba yung ano, siyempre, kung may suki kayo na binibili, ito, gari, tiyak, masarap. Opelia Montes, magkano po yung ganito? Ano ba ito, isang kalating kilo lang?
Kalati, sir. one seventy po.
Kalati, magkano po yung ganyan, sir?
one seventy po.
Ay, ito, may nakita kong batutay kay sir. Si sir lang natin may batutay dito. Magkano po yung batutay natin?
one eighty lang po, sir.
one eighty. Tiyak, masarap din yan. Malilimutan niyo yung pangalan niya, madam, ano? Ayan. <laughs> Sa Inantala po, magkano natin?
one fifty, sir.
Ano ito, ilang kilo to? one fifty, is, uh, one fourth, bali six hundred isang kilo. Kasi pag niluto yan, eh, talagang malaki, ano. Eh, mga skinless natin na ganito, one seventy, yan.
one seventy rin, sir.
Okay, ito merong lumpiang Shanghai. Magkano, sir?
Babalot na lang po. one seventy rin po, sir.
one seventy, yan. Salamat po, sir. Dito yung mga parte na tinalad ng manok, katulad nitong pa. Good morning po, Madam Solda. Madam, magkano po yung ating paa ngayon? Yung malinis na po.
one twenty, sir.
one twenty, yan, malinis na malinis. Ito masarap to, ano, eh, adobo na.
Si ano siya?
Ah, ah, ano po?
Taga Pampanga.
Sino po? Hindi po, Dante Viernes po. Ang Mister Palengke po ng Cabanatuan. Ayan po. Eh, yung ano natin, yung, uh, yung isaw natin.
Ganun din po.
Linis na po yun, oh, one twenty po. Yan. Salamat po, madam. Dito. Yung mga Tagalote dito eh. Ayan, alamin po natin yung... Madam, magkano yung buhay na tilapia natin ngayon? Asking price, magkano yung ano, retail price? one fifty. Mabili po ba? Matumal, ano? Medyo matumal. Pero magpapasko, tiyak, mabili yan. Mga bago magpasko, mabili yan, ano? Okay, salamat po. Siyempre po, yung mga frozen food naman po, yung frozen product, nasa gilid lang po, ando doon yung mga baboy, manok. Pero yung frozen product, katulad po dito nung kay Lando Store ito, nasa gilid lang po. Sir, good morning po, sir. Ayan. Dito kayo naka, ano, sir, no? Sir, magkano yung mga kikiam natin na ganito? One fourth lang.
One half, forty-four po yan, one half.
Oh, one half, forty-four. Yung ano po, fishball.
fifty, isang kilo.
Isang kilo, fifty sa squid ball po.
twenty-four.
twenty-four yan. Mabili po ba, sir?
Eh, medyo matumal po ngayon.
Medyo. Pero nitong December, tiyak, magiging mabili ngayon yan, ha? Okay, salamat po, sir.
Yan, dito naman po tayo kay Lucas Frozen Store. Nasa gilid din po yung mga pwesto nila, baka hindi nyo po nakikita. Kaya pag pumunta po kayo sa ating palengke dito sa Kapitan Pepe, hanapin niyo po yung mga pwesto sa gilid. Madam, magkano na po yung ano natin, yung tender juicy hotdog na isang kilo po?
Yeah, one eighty po.
one eighty. Eh yung cocktail?
Ganun din.
one eighty. Yun, okay. Eh yung bossing natin, mas mura siguro. Magkano po yung ganyan?
one forty-nine.
one forty-nine. Yung mga ganitong tu-, ano, maliliit na tusino.
Dito po, sixty.
sixty.
Yung young corn.
Oh.
sixty-two po si Pampanga.
Oh. Eh yung putlong po natin,
one fifty-five, one fifty-eight.
one fifty-five, one fifty-eight. Yan, maraming salamat po. Madam, anong oras po kayo nagbubukas dito? Yan, alas sais po, bukas na sila, nagsasarado. six thirty. Tandaan niyo po ang pwesto ng Lucas Frozen Store. Nasa gilid lang po yung mga frozen. Ayan po yung mga baboy. Oh. Yan. Maraming salamat po, madam. Yan po, basta tandaan niyo po yung mga frozen product. Nasa gilid lang po, baka hinahanap niyo. Yan oh, magaganda pa po yung mga tindera dito. Alamin naman natin yung presyo ng mga bigas. Ito sa presyo ni Kuya Eric, sa kasama ko sa opisina. Ayan po. Ay! Taga na. Good morning, sir. Sir, inaalam ko lang yung presyo ng bigas natin, ha. Yan. Balita kasi may, may pagtaas ba yung bigas natin ngayon? Ganun pa rin, mababa yan. Tinan, sinandomeng forty-five per kilo po yan. Oh. Pero pag twenty-five per kilo, medyo may discount. Ayan. Yan po, tingnan niyo po, ganda ng bigas, kagandang lalaki ng tindero. Ayan. <laughs> Ayan pa. Yung Thailand, Mister Chef, fifty-five per kilo, Lotus, fifty-two, Stargazer, forty-nine, Maharlika, fifty-five, Banawe, fifty-seven, Jasmine, sixty. At ay yung ano po, yung, bukod dyan po, sir, ano lang tinitinda natin iba? Wala na.
Brown rice.
At ito, brown rice. Yung iba kasi ayaw ng ganito, ano, gusto yung brown rice. Magkano yung brown rice natin?
one twenty.
one twenty. Eh sir, yung ating ano, yung malagkit ito, sixty-five.
Ayan, sixty-five.
Pero sir, wala tayong N F A dito, ano? Ayan. Salamat, Boss Eric, ang aking kasama na masipag, pogi. Sir, si Mister Palengke, ha? Dito naman tayo sa mga gulay bagyo natin. Yan. Isang hanay po yan, nakahilera. Ano? Gulay bagyo.
Yan. Yan, dito tayo. Alamin natin yung... Ano bang tinda ba? Gulay tumana?
Yes.
Oh, mga gulay tumana. Magkano ngayon yung ating sitaw? Asking price, ay yung ano, retail price.
Alin bossing ko?
Itong sitaw.
Ganyan. thirty.
thirty. Itong pechay natin.
sampung piso per
sampung piso. Eh yung ganito natin mga sampalok.
twenty, twenty, boss.
twenty. Eh yung kamote.
eighty kilo, bossing.
eighty. Sa talong, magkano?
Yan, ang hindi bumababa, bossing. one eighty, two hundred.
one eighty, two hundred. Yung ganitong kalabasa.
twenty, twenty.
twenty. Yan. Ay, kaganda ng namimili ni ano, <laughs> ako makikita kayo sa buong Cabanatuan yan. Itong labong natin, magkano yung ganito?
twenty lang, bossing.
twenty. Yan.
one fifty,
<laughs> Good morning, kagan. Na, na ano ako, nabigyan niya sa ganda ni Madam. Eh, yung ganito natin mga talbos.
twenty, bossing, twenty.
Sa saluyot,
two thirty.
two thirty. Sa papaya.
twenty lang, bossing yan. Baka
Oh, twenty nga kako. Itong papaya.
forty kilo.
forty. Yung upo.
Upo.
Yan. Salamat. Kaganda ng mamimili natin, Madam. Yan, yan. Ano oras na nakabukas dito? Thank you, Madam.
five thirty, boss.
Yan. Dito tayo sa Gulay Bagyo. Alamin natin yung per kilo ng Gulay Bagyo. Madam, magkano yung per kilo ng ano natin, repolyo ngayon? Retail price. Ah, sandaan. Kagaganda ng ating repolyo kasi ang ganda ng tindera. Ayan, oh. Etong green ice natin, two forty. Yung beans natin, two fifty. Sa pipinong berde natin, per kilo ah. Magkano po? one twenty. Sa lemon po. Po? Tatlo singkwenta. Ang tawag dito? Bachoy ba?
Romaine po.
Uh, ah, romaine. Magkano yan?
two eighty po.
two eighty. Ito yung butchoy ba ito? Ano tawag dito? Magkano po ito?
two hundred po.
two hundred. Sa patatas po ngayon, magkano yung per kilo? one forty po. Madam, yung sa carrots, kayo na po ang tinanong pa.
one twenty po.
one twenty sa ating sayote. Yung sa bell po natin.
one hundred.
Ah, four hundred. Mahal talaga yan. Kahit nasa baksakan, mahal yan. Kung nanonood kayo, kasi ako yung nagbablog sa baksakan, mahal talaga yan. Eh yung ating ating uh, broccoli po.
Wala pong dahon.
Oh, three twenty. Pag may down, mas mabigat pa nga eh. Eh yung cauliflower, two fifty. Eh yung ating pechay bagyo. Ah, eighty yan. Maraming salamat po, madam.
Ay, nawala. So, alamin natin yung presyo ng ano ng bawang pati yung sibuyas. Madam, magkano yung ganitong sibuyas natin ngayon per kilo?
eighty po kilo.
eighty. Eh, yung puti, seventy.
seventy po.
Yan yung ganitong uh, one fourth munggo thirty. Sa luya po,
one forty po kilo.
one forty. Sa bawang po, madam, one forty din.
one forty po.
Ito asin twenty. Yan.
twenty lang po kilo.
Yan. Maraming salamat, madam. Good morning, madam. Madam, tanong ko lang po, magkano po yung kilo ng ating uh, talong?
one hundred lang po.
one hundred. Sa puso po ng saging, sixty.
sixty po kilo.
Eh, yung kalabasa natin ito, miracle,
Ano po siya? fifty po kilo.
fifty. Eh, dyan sa ating ano, binabalatan mong gabi. Ano ba yan? Sinibuyas ba yan? Galyang?
Galyang lang po.
Ah, galyang. Eh, sa sampalok,
Ano po? forty po kilo.
forty. Okay, salamat, madam. Yan, ngayon mapapanood mo na rin yung sarili, <laughs> madam. Okay, yan. Sa bandang gitna naman po, nakalagay yung mga prutas natin. Yan. Unahin po natin dito kay sir. Sir, ito ay kaganda naman ng saging ni sir. Oh. Lakatan, oh. Kaganda. Sir, magkano?
Buena mano na sir kayo.
Ha? Eh, hindi pa.
Buena mano na kayo.
Magkano po yung isang kilo?
one twenty po kilo.
one twenty. Sasaban natin twenty, ah, bali forty per kilo. Yan. Kagaganda ng saging. Ano? Nasa gitna po yung kanilang mga pwesto, ha. Dito kay sir. Ito, din na natin. Ayun si sir, busy. Meron siyang peras, tatlo sandaan, piatkat, uh, orange, fifty each. Sweet apple, fifty. Ito, one fourth, piat-piat. Ito, long, long cone, sweet. Sir, magkano itong ano natin? Long, long ano? two hundred. Persimmon ba to, sir? Ay, hindi, hindi pala.
Ere, persimmon.
Ayun, ang persimmon, magkano po?
twenty.
Ayun, yung crimson na ubas,
three hundred.
three hundred. Sa ating po ang berde,
four hundred.
four hundred. Yan. Yan po, ang pwesto niya po, nasa gitna lang po. Eh, yung melon po natin, sir. Ayan, uso na pala yung melon. Itong ating uh, pakwan,
twenty kilo.
fifty. Sa suwa po, one fifty. Napakamahal niyan sa mall, yung suwang yan. Eh, yung papayang hinog po natin, sir,
eighty kilo.
eighty kilo. Yan. Ayun, may manggang hinog din si sir. Sir, yung manggang hinog natin, magkano?
two hundred.
two hundred. Sa ilaw, two hundred.
two hundred.
Sa mani,
one twenty.
one twenty. Yan. Salamat po, sir. Yan.
Sa bandang gitna naman po, may nagtitinda rin ng mga bulaklak. Ayan, oh. Ang dami maganda bulaklak. Ayan yung rose po. Magkano po yung rose natin? Yung forty isa po, isang piraso.
forty isa.
Eh, ano tawag po dito?
Anthurium.
Magkano po yan?
Ano, isang dosena, three hundred.
Yan, nanay, yung gayong bulaklak, magkano yan?
two hundred.
Yan. Pero may mga naka-arrange na. Yung mga naka-arrange na ganito, magkano?
three hundred.
three hundred. Yan na. Nasa gitna po yung pwesto ng mga flowers. Yan, oh. Ayan, oh. Pag kailangan nyo ng bulaklak na sariwang-sariwa, dito lang po, punta lang dito kayo sa gitna lang yung pwesto nila. Yan po, medyo ano pa ba ang hindi natin na-update. Kaya alas kwatro pa lang po, bukas na po itong ating temporary ah, supermarket na nasa Barangay Kapitan Pepe po. Kung prutas ang hanapin nyo, napakarami pong prutas. Oh. Napak ayan, manggang hinog. Sir, madam, magkano yung manggang hinog natin? Mukhang napak... Davao po yan, ano. Malayo pa lang, naamoy mo na yung bango, yung tamis, ano. Madam, yung suwa, magkano po? Davao din yon.
Suha.
Oo. Yan, puro Davao pala ang tinda nyo. Magaganda na. Magkano yung suwa natin? one twenty. Yan. Yan, nasa gitna lang po yung mga pwesto nila. Uso na po pala yung pakwan. Na magkano yung gayang pakwan per kilo? Magkano yung pakwan po? forty per kilo. Yan. Kagaganda rin ng mga tindera dito. Di lang maganda, sexy pa. Ayan o, sa grapes naman o. May berde, may black, merong, uh, ata, ano. Madam, magkano yung chico natin? May chico na pala. one sixty. Bandang gitna po yung mga prutas dito. Ayan po mga kapalengke ang ating pinaka-update sa mga retail price dito sa ating temporary ah, supermarket na nasa Barangay Magsaysay, ah, nasa Kapitan Pepe. Okay. See you po ag- again sa next week. Mamaya po, see you po sa Baksakan. Mag-update po tayo. Bye-bye. God bless us all po.